Huwag mo nang ano.
Huwag mo na ano yun.
Ang laki oh. Blurado, blurado.
Anong pain nyo? Ba, talagang...
Oh.
Ito, ano?
Oh, ha? Dami na, dami ng kuha. Huwag mo ano, diretso mo lagay dito.
Eh, paano ba? Hindi ko madampot.
Frozen pa to, ma.
Yan. Oh.
Dalawa, oh. Yun ang dalawa, oh.
Huwag mong ituro, huwag mong turuin, baka ika'y manuno.
Ano tayo maingay?
<laughs>
Alam na to. Ano yan ang Pilipino?
Oh, grabe. Grabe, ito oh. Nagwawala. Grabe talaga.
Kaya na ako sa pate.
Huwag mong ano, nagasgas yung pintura.
Laki ito, oh. Oh, laki.
Oh, lalaki oh.
Eh, picturean mo.
Gulat ako. Grabe. Grabe talagang pagkawala niya oh.
Kaya itano nito ngayon.
Laki. Laki, laki. Laki oh. Blurado. Ito yung pain namin oh.
Palaki ng palaki, oh.
Ayan yung pain.
Galing ni Mayor ah. <laughs>
Pamato, putulin mo yung akin.
Hindi mo napansin, kinain na ni Tub. Sabi ko, hatak.
Wala ba tayo dito?
Ayan, ayan, ayan na.
Hindi ba pwede yung sa sandali siya?
Ayan, ayan, ay, nakawala.
Tanggal.
Ay, naputol ang nylon.
Dino?
Ayun, meron.
Ano yan? Ayan. Mas pasikat tingnan eh. Ayan. Oo.
Ah! Ay!
Ah, nakakawa na tayo.
Dapat ito. Laki, laki. Duterte! Duterte! Duterte!
Kain ka dyan.
Duterte! Ulitin mo.
Ah, basta. Minsan lang moment yun.
Ayan, ayan, ayan! Ayan, ayan! Natanggal na. Ito. Ayan, ayan, ayan. Oh. Huwag mo na. Huwag mo na kasi maputol yung taxi. Balik pa yung taxi. Ayan o. Dadaan, dadaan. Parang putol, parang putol. Ayan, ayan, ayan. Ay, balik mo, balik mo. Dapat lagyan mo ng ano, basahan para di, ano. Gloves. Ay, maputol yan. Bilisan mo, bilisan mo. Baka maputol. Magalaw kasi yan eh. Balik kasi taxi. Ayan, ayan, ayan. Ayan, bilis.
Yan, bilis, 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 bilis na, malapit na. Malapit na. Oh, tabi kayo dyan, tabi kayo dyan. Ayan! Hatakin mo na eh, kasi baka yung buntot.
Kasi yung hawak pa ganun din, oh.
<laughs> Huwag mo muna dyan doon, oh. Kasi tatakbo yan, malaglag.
May ikot ano ko. Aawa, awa, awa ka mo yung...
Hindi siya makasama. Sumabit sa mata niya eh.
Eh.
Yan. Laki, oh.
Yeah! Dilaw na dilaw, ano?
Dilaw na dilaw, oh.
Yung isa, blue, no? Ah, alalayan mo, alalayan mo.
<laughs>
Ay, yan yung ano, special.
Anong special yan? Gold ba?
Siopaw?
<laughs>
Siopaw?